Palibasa nga ni mga kababayan, dakulon ako nin mga tinanom na mga gulayon digdi sa palibot kang harong, kaya mayo nin kapuro problema ako magpara pamitas nin mga gulayon. Yan, nagkarulog na sa linabahan. Uh, may mga gulayon ako digding talbos kamuti, ano, sitaw, kung ano-anong mga gulayon ang mga nyaon digdi sa palibot kang harong ko ta. Ako kaya gusto ko may mga tanom-tanom ako digdi sa palibot ta. Maski anong oras pwede akong magpitas. Yan, saka kadakulan mga tanom ko digdi may ito bagang gabi na pinapalamanan. Yan, nagparatanom-tanom ako digdi ta. Maray na baga itong igwa kanin tanom kaysa magparaara-ara kanya sa mga inang igwa nin mga tinanom. Kaya ako, mahilig ako magparatanom-tanom maski para papaano yan. May, may nakuha na ako nin sarong sitaw. Ay, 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 ano ito? Ah! Ay! Ah! Ah! Ay! Aray! Aray ko! May mga tunog pati eh. Aray, may, may, ano, may pinya. Aray ko! Ano itong nailing ko ito duman? Aray! Aray ko! Ah, may dakula na. Ano ito? Aray! Aray ko, aray ko, aray, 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 katurunok ako kang pinya. Ah! Ay, ay. Ah! Ah! Ano ito? Ah! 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 Ito. Ah! Ah! Aray, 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 aray ko, aray. Ah! Ah! Ah!